Yun, oh, yo, what's up mga karoro? Ayan, at kahapon kasi hindi ako nag-vlog kasi na-delay yung flight. So ngayon, sure ball na, may pupuntahan tayo ngayon mga karoro. Tingnan nyo kung saan ah. Mamaya, pag nasa airport na. Alright, at mahangin na naman. Okay na yan, kaya na yung weather. Makakaalis na kami. Alright, let's go!
A few moments later.
Ayun na nga. <laughs> Natuloy din. <laughs> Nandito kami sa airport. <coughs> Nag-check-in na pala sila. Pasok na yung mga luggage. Naghihintay na lang kami ng airplane. Kuya B. Ayan o. Si Mami. Oh. Si Mami. Oh, papunta kami sa Nuuk. Alright. Hintayin namin aeroplano. Ano nga kararo? Kasi paalis kami maya. Habang paalis kami, meron tayong tinawagan. Si Mami. Meron siyang kausap. Tingnan niyo kung sino kausap niya. Si Ate Jo. <laughs> Magkausap sila ni Mami. Hindi natin alam pinag-uusapan nila. Yes. Yan si Ate Jo Official, mga karoro, Ate Jo Official. Ayun na. Ano, hintay na lang namin yung eroplano. Nag-check-in na sila kanina. So, yan. Ito na yung air. So, wala pa yung airplane namin. Meron ito helicopter, pero hindi na sasakyan namin. Inaantay na lang yung airplane. Mamaya, tayo dyan. Alright. Mga karoro, nandiyan na yung eroplano sasakyan namin. 3 days kami.
3 days.
Oo, pabalik kami sa linggo.
Ingat ha, ingat.
Oo, sige, sige. Yan, yung eroplano namin, mga karoro. Sa wakas, natuloy din. Kahapon na delay eh. Mamaya sasakay na kami. Alright.
Meanwhile, the next day.
Ayan na nga mga karoro. Kami sasakay na sa eroplano. Alright. Si Mami. Yan na. Let's go, let's go, let's go. Alright, alright. Mga karoro. Ito na, sakay na kami. <laughs> Ayan si Mami. Yan, yan na. Yay! Yan ang eroplano namin.
Ruth, tayo na tayo aeroplano, ha? <laughs> So, tayo ngayon sa aeroplano. Kuya B! Oh. Basta flight muna kami, ha? Alright. In the airplane. <laughs> Air Greenland. Alright. Doon tayo magkita sa loob. Alright. Mga karoro. Oh, ayan si Yana. Mami. Yana. Lilipad na tayo maya maya konti. Dito tayo sa makikita natin yan. Alright. Mamaya pag nag-play off kasi bawal pa tayong mag ano. Ayan. Ayan, mga ko silang dalawa.
Airplane din naman.
Alright, mamaya ulit.
Finally, nandito kami sa Nuuk. Welcome to Nuuk.
Welcome to Nuuk.
Go. Here we go. Alright. Baba na kami.
1 hour later.
Ayan na. Bingi pa rin yung tenga ko. Sakit. Alright. Hintay lang natin. Airport. Alright. Mga karoro. Welcome to Nuuk, Greenland. <laughs> Si Mami tsaka si Daddy. Mami, si Yana pala, si Daddy. Yung Nuuk, Greenland, mga karoro. Nuuk, Greenland. <coughs> Yun. Pala ang Nuuk. Dito ginawa kung saan nag-shooting si Alex Dixon. Ayan, ang ganda ng airport, oh. Ganda. Mami. Galing, oh. Ha? Yes. Diba? Tayo sa Nuuk kung saan ginawa yung movie ni Alex Dixon tsaka ni Aga Muhlach. Ayan, mga karoro. Airport. Tara. Ang lamig. Yun, mga karoro. Naantay lang natin yung bagahe namin. Ang ganda ng airport dito, grabe. Panalo. Stick. Ito ang Nuuk. Dito nag-shooting si Aga Muhlach at saka si Alex Dixon dati. So, yun sa Nuuk. Naantay lang namin. Yun si Mami. Kaya pala kami nandito, mga karoro. Kasi meron namang, alam niyo na, yung si Mrs., may pinagdadaanan kami. Pero laban lang sa buhay. Yun talaga. Buti nandito kami sa ibang bansa. Greenland, libre lahat. Yun lang, yung kami, hindi kami libre sa ticket. Ako nagbayad, pero meron pa rin kaming nilapitan dito para may mga tulong pa rin kasi may mga union dito eh. Lumapit pa rin tayo ron sa tulong ng kapatid ko. <laughs> Salamat kay Raquel. Kaya nga, Roro. Yan, tatlong araw kami rito.
Punta kami sa hospital. Ayun. Meron naman siyang chemo. Si Mami. Laban lang. Nandito tayo eh. Kaya mga kararo, subaybayan nyo ang ating laban sa buhay. Hintay lang namin. Wala pa eh. Mga kararo, hindi kinuha yung luggage namin. Maya-maya, kunin ko yung mami. Yeah. Isa. Ito pa. Na, si mami. Kinuha niya na. Sa akin ito. Ito ba yun? Hindi, hindi yun.
Ano yung luggage?
Ito nga eh. Parang yun. Tara, parang yun. Ay, hindi, sa kanila nga.
Hindi yun. Yun.
Saan?
Hindi.
Wala. Hindi rin.
Hindi yan.
Hindi yan. Ito pala yung luggage ko, hindi ko kilala. Nge. Okay. Mga kararo, kami papunta na sa labas.
Ayun o, may mga taxi doon. Kung hindi kayo maisakay doon sa ambulansya mamaya, doon kayo sumakay sa taxi.
Sige.
Tapos sabihin niyo lang, Patient Hotel.
Patient Hotel. Alright. Maya, kami sa Nuuk. Ayun. Taxi kami. Alright. Ano? Sinakay na kami ng service. Ng ambulance, pati kami kasama. Ayan. Punta kami ng hospital. Laki nito. Ito yung pinakamalaking town sa buong Greenland. Na Nuuk, ito yung main capital. Greenland, Nuuk.
Maniittorsuaqarpugut. Iluisana ingerlarsarnaveersaat.
Diba? Pure. Mga bahay dito. Ang ganda ng lugar, grabe.
Kakasiatsinima adloqarpugut.
Ang laki. Kailangan mo ng sasakyan dito.
Grabe yung laki. Wow! Mga building. Ayan. Ano pa, merong mga building. Ayan, laki oh. Dalawang building pero mga ano yan, apartment. Meron sa ganda. Grabe. May nag-skating oh. Ayun oh.
Ang galing na maganyan yung mga anak ni Kuya Jay.
<laughs>
Yung mga anak ko.
Mga nag-skating, grabe.
Sila, silang pamilya.
Laki nito. Grabe. Sobrang laki. Ang laki ba? Grabe.
Shopee ka, tsaka Shopee. Ah.
Laki ng
Yun ang bahay nila kay JP.
Ayan.
Bahay nila para magtatanong
Sila Timothy saan ba nakatira?
Hindi ko alam.
Ayan.
Ayun yung kulay dilaw, yan lahat yung hospital. Hilera yan. Hospital na.
Walang hospital dito. Ito na kami. Alright. Elevator. Ito na kami sa hospital. Ayan na. Jet lag. <laughs> Jet lag si Yana. Alright, tara.
Ayan. Let's go. Maghintay lang kami dun sa service. Ayan. Si Yana. Ayan. <laughs> Tambay mo. Itong hospital ng Nuuk. Dito rin kung saan nag-shooting si Alex Dixon dun sa may, hindi ko alam kung saan lugar. Dito sinut yung Nuuk, Greenland. Dito sa hospital na to. Ayan. Si Yana. Yes, hintay lang ni Mimi yung ano niya, yung room. Alright, let's go. Punta na kami sa kwarto ni Mami at kami mamaya magche-check-in. Kasi hindi raw kami pwede doon. Punta kami sa room. Sa 6th floor. Ang namin niya.
3, 3.
<clears throat> 6th floor. Alright. May tao pala ron. Ayan. Oh. Ito kami sa aming room.
Ano, gusto niyo mag-check-in muna bago tayo?
Laro.
Sabi ko actually familiar tong Levi Gonzales na pangalan dun sa
Ayan. Father, <laughs> kasama ko na si ano. <laughs> Hindi ko kilala. Ayan, si Mami. Eh, siya nga pala yung kinikimo yung asawa ko. Tapos yung anak ko. Ayan, punta kami sa... Ayan. Ako pa namang alagad mo, tumutulong sa amin. <laughs> Iba ka talaga. Yan, oh. Alright.
Meanwhile.
Yan, mga kalaro. Nandito na kami sa hotel namin. Medyo madilim nga lang. Yan. Kasi, kailangan ba't yun? Parang ang dilim.
Ano sa'yo sa gugulaman?
Oo. Yan, umuorder sila ng pagkain si Yana.
Ay, hindi.
Yan.
Hindi, magsagugulaman talaga kami sa sisino.
May TV. Ayun na ba? Tapos order ka. Yan. Sa gugulaman nga.
Ito na lang oh, number extra rice.
Umuorder sila pagkain. May kusina. Yan.
Tapos barbecue onion rings.
Alright, mga karo. Kakain muna kami. Yan si Mami.
Barbecue
Kami lang ni Yana.
Dalawang gulaman, isang
Pwede rito. Si Mami babalik mamaya sa ospital.
Saka, ano
cheese melon.
Kasi bukas na yung kanyang ano eh, schedule.
sa
Ano ba ito sa'yo?
ako na ano.
Sabi, labas oh.
Kasi yung sinigang. Tapos extra rice na lang para kay daddy.
Aro, kain muna kami.
1 hour later.
Ayan mga kalaro, dumating yung pagkain namin. Tayo. Ito na yung part 1. Kakain muna kami. Kain na. Ayan si Daddy. Alright. Ang bango ah.
Ha?
Huwag kong kasi na ng sabaw.
Sabaw ako hindi.
Ang dami. Parang konti lang nakalagay sa ano.
Ano? Anghang to?
Ha?
Anghang.
Siyempre, sisig. Chicken. Chicken.
Ano ba sa rice?
Ito yung extra rice.
Oo.
Manok ba siya? Baboy.
Baboy.
Next ba ako nito? Ay, naiwan ko yung cellphone ko dun. Teka. Naiwan ko ba?
Sarap sabaw. Anghang eh. Ah, sarap. Kaya konti.
Uy, wag mo, plastic yan.
Oo. Anghang ano?
Sisig na.
Dapat sinabi ko, ano na.
May maliit silang bata nito.
Ha?
Wala iba yun. Wala iba na yun. Beef. Pork. Pork. Wala na, ano, sauce.
What? What the f?